Hello! Welcome to Virgo Philippines. So, ito yung reading natin for Virgo. Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgos. Ayan, take only what resonates, guys. Hindi ito magre-resonate sa lahat, ha. At saka, kung gusto mong magpa-personal reading, Jing Tarot Reader, search mo na lang siya sa Facebook. Ako po, meron akong Facebook page. Doon kayo pwedeng mag-inquire for personal reading. Ayan. So, let's start. Lalagay ko na lang dyan sa description box. Anong meron sa ating mga Virgos? Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgos. Kung ayaw mo ng ganitong klaseng setup, meron tayong mga reading na kung gusto mo cards yung nakikita, meron yan. I-search mo na lang dyan sa pinaka-channel. Ayan. Kasi ako, gagawin ko kung anong klaseng reading yung <laughs> ma-feel ko na gusto kong gawin ngayon. Ayan. So anyway, please do comment down below. Ma-appreciate ko yung comment. Kahit po heart-heart lang, smileys. Ayan, malaking bagay yun sa akin. So, anong meron sa ating mga Virgo? Main energy. Love reading to ha. Okay. I feel like you do have here the Three of Swords. So, sobrang nasasaktan ka ngayon. Hindi mo alam kung anong gagawin mo. Parang ganun. Parang nasasaktan ka. There's like a stabbing pain in your heart right now. Parang sinasaksak ang puso mo, kumbaga. And might be with the Nine of Swords dahil sa mga problema, sa stress, might be with regards to love, pwede rin. Sobrang, itong pangyayari ngayon sa'yo might be may mga bagay kang gustong ilaban with the Seven of Wands. Might be some kind of ending with the Tower ang nangyayari sa'yo ngayon. Pero sobrang sakit eh. Alam mo yon, yung ending na to, yung parang ayaw mong mag-end, pero parang dapat siya mag-end. So, with the Hierophant, I feel like may mga bagay na nag-e-end kasi natutunan mo na yung mga lesson na dapat mong matutunan dun. Sa taong yon, sa bagay na yon, sa sitwasyon na yon, kung ano man yung nag-e-end sa'yo. With the Nine of Swords, yung iba sa inyo, halos ayaw mo nang bumangon, ano, sa higaan. Ayaw mo nang, ano, ayaw mo nang magising kasi pag magigising ka, mararamdaman mo na naman yung sakit. So, sino tong person na nakakonect mo pagdating sa love? Sino tong person na nakakonect mo pagdating sa love?
Two of Swords is here. So, nakakita tayo ng desisyon mula dito sa taong to. Like, with the Queen of Cups, nakikita natin yung pagmamahal sa'yo ng tao. This person really do loves you. Kaya lang with the Four of Swords, wala siyang ginagawa about sa situation ninyo, about sa nangyayari sa inyo. Maybe there's separation na nangyayari sa inyo. Pwedeng wala siyang ginagawa or wala siyang magawa. So, sa'yo masakit yun kasi gustong mong may gawin tong taong to. Pwedeng ganun. And the Seven of Wands is here, Aries, Leo, Sagittarius energy. Maybe you want this person to fight for you. Maybe you're thinking kung namimiss ka ba niya or what. So anyway, ano yung emotion ninyo sa isa't isa? I can see Scorpio energy. Yung mga binabanggit kong zodiac sign, energies lang yun guys ha. Ano yung emosyon ninyo sa isa't isa? For the sign of Virgo, the Tower, nakita tayo dito ng ending. Sobrang nalulungkot ka, nasasaktan ka talaga. Five of Cups is at the bottom of the deck. Pero tinatry mong mag-focus like sa positive side, maybe sa sarili mo, with a Empress, so nag-focus ka sa itsura mo, sa health mo, or maybe with regards to your physical features. So, nandun yung pagfo-focus mo. The Devil might be nag-end kasi you see this person as very narcissist or someone na napapaikot ka or napaka-negative at napaka nakakita ka ng taong traidor, alam mo yun, parang or sinungaling. So, maybe yung ending may kinalaman doon. Five of Wands, nakakita tayo dito ng pag-aaway na naging dahilan kung bakit nasasaktan ka ngayon, kung bakit nag-end yung mga bagay. And with the Knight of Wands, I feel like might be may kinalaman sa might be pagta-travel or I mean, Knight of Wands for me, there's a lot of passion and love. So might be kaya ka nagagalit, kaya ka nasasaktan kasi mahal mo yung tao. Or kaya ka nagagalit, kaya ka nagalit, yung naging rason kung ba't nagalit ka kasi mahal mo siya. Pwedeng ganun. And might be may mga ginawa siya, may mga ginagawa siya na alam mong hindi nakakabuti para sa kanya, hindi nakakabuti para sa inyong dalawa. And ano yung emosyon niya para sa'yo? So, sobrang nalulungkot ka talaga, no?
Emosyon ng taong ito para sa'yo. For the sign of Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Eight of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn. I feel like you're dealing with someone na inaalis niya yung pag-iisip niya sa'yo. Parang nagpapaka-busy siya para hindi ka niya maalala, hindi ka niya maisip. King of Wands is here. There's a lot of love and passion, lalo na with the Knight of Cups. Mula dito sa taong to. Kaya lang nagpapaka-busy siya. This person is really attracted sa'yo with the Empress. Physically, ina-admire ka niya or gusto niya yung itsura mo, yung lahat sa'yo. So, mahal ka niya and at the same time, gusto ka niya. Alam mo yun? So, sorry about that. Naputol yung ating video. Punta na tayo sa future. Near future between the two of you. Eight of Wands is here. Queen of Pentacles. Seven of Wands. Seven of Cups. Knight of Pentacles and the... Okay. <laughs> Actually, this is very beautiful for the future para sa'yo. And, yeah, the Six of Cups. Clarify ko lang. What's with the Six of Cups and the Knight of Pentacles? Five of Swords. Okay. Bottom of the deck is the Ten of Cups. Oh, there's an angel number sa'yo, 777.
Yeah, tatlong 7. Bottom of the deck, Ten of Cups, Seven of Swords, and Ace of Cups. I mean, honestly, nakakita tayo dito. You are the Queen of Pentacles. You are stable. You are someone in the future na gugustuhin ng lahat. You have everything. You have money. You have maybe career na parang very strong. Like, you can handle yourself. Kaya mong mabuhay at kaya mong bumuhay <laughs> ng iba. This is you. So, with the Seven of Wands, nakakita tayo na marami kang talents and skills na mailalabas dahil might be in the past hindi yung mailabas or maipakita or might be in the past hindi siya ganun nagkakaroon ng fruition or nagbubunga. Might be dahil nagkakaroon ng mga hindrances. And nakikita natin na mailalabas mo itong mga ito. In the future, I can see an offer of love coming from the Knight of Pentacles. So, may offer of love. This is a new person. I feel like may money na involved dito. And the Six of Cups, this could be a person in the past. Or yung past na ito, hindi naman ex. Hindi naman definitely pag sinabing past, ex agad. Could be a past person in your life. Could be a past lover, a past friend, a past mentor. Nakakita tayo ng mentor eh. Or someone na mas naging mas matured mag-isip sa'yo in the past. So, I can see an offer mula dito sa taong to. Seven of Cups is here. Cancer, Scorpio, Pisces. So, I feel like sasabihin niya sa'yo kung ano yung mga nasa isip niya, mga plano niya, and mga gusto niya mangyari, mga dreams niya, wishes niya. And I feel like it has something to do with you and might be mas magiging mas open itong person na to sa kung ano yung mga hindi niya mabanggit or masabi sa'yo in the past. And Five of Swords is here. So, I feel like this person is happy sa mga nangyayaring pagka-cut off. Kasi might be parang natutunan mo na yung mga dapat mong matutunan na parang dati ko pa naman sinasabi sa'yo. Parang ganun. Parang itong person na to, matagal niya nang nakikita yung mga nangyayari sa'yo or mga dapat mong gawin sa buhay mo. And then this person was like, okay, kung yan yung gusto mo, sinabi ko naman sa'yo na wag or mali yan. Then, parang this person, nilet go ka niya or hinayaan ka na lang niya na maggawa ng choices sa buhay mo. But then I can see an offer from this person kasi nakita niya na wala na or na-cut off na or hindi na parang Well, honestly, I can see the Ten of Cups, which is once na umalis itong taong dapat umalis sa buhay mo, which is the negative and narcissist relationship connection sa buhay mo. Seven of Swords, I can see new love coming with the Ace of Cups. This is new love. Okay? Thank you for watching. I love you all and bye-bye.